Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ika-32 kabanata na ng ika-4 na aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay ang aklat ng mga bilang. At dito po makikita natin ang mga lahi na tumangging manirahan, no, doon sa lupang ipinangako ng Panginoon. Yan po ay ang lipi ni Ruben, ni Gad, at ang kalahating lipi ni Manases. Balit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon namin Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa amin, Lord. Samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong mga salita. Dalangin namin, Lord, na paglinawin mo ang aming kaisipan. Turuan niyo kami, itama niyo kami, at huwag niyo po hayaan, Panginoon, maligaw kami sa mga aral. At huwag niyo kami hayaan, Panginoon, na maging mangmang sa iyong salita. Lord God, tulungan niyo po kami. Open our hearts, our mind, and dalangin namin, Lord, na ikaw ang patuloy naming maparangalan, Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Salamat, Lord. We give you glory and honor in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Verse 1. Napakarami ng hayop ng mga lipi ni Ruben at Gad. Nang makita nila na mainam ang pastulan sa Jazer at sa Gilead, pumunta sila kay Moises, kay Eleazar at sa mga pinuno ng Israel. Sinabi nila, ang Atarot, Dibon, Jazer, Nimra, Hesbon, Eliele, Sebma, Nebo at Beon, mga lupaing nilupig ni Yahweh para sa Israel ay mainam na pastulan ng mga hayop. Kaming mga lingkod ninyo ay may mga bakahan. Kung inyong mamarapatin, ito na po lamang ang ibigay ninyo sa amin. Huwag na po ninyo kaming patawirin sa kabila ng Jordan. So dito po makikita natin, no, ang plano ng Diyos ay ibigay sa kanila ang lupang pangako, ang Kanaan, no? So wala pa sila sa Kanaan, no? Tatawid pa sila ng Ilog Jordan, no? Subalit, dito makikita po natin na nakita ng lipi ni Ruben, at Gad, no? And mamaya sa mga susunod na verses ay makikita din natin ang kalahating lipi ni Manasseh. Nakita nila yung kanilang possession, no? Yung kanilang ari-arian. Nakita rin nila yung lugar, no? Kung saan na for them is maganda na to, no? Hindi pa man nila nakikita ang eksakto or hindi pa man nila natutungtungan yung pangako ng Panginoon, ay gusto na nila na mag-stop dito, no? Dito sa lugar na ito. Alam niyo po ba na itong story na to ay maraming ipinipicture sa atin, no? Una, yung bang ito yung mga tao na kumbaga sigurista, no? Kumbaga parang, ay, okay na to eh, hindi pa natin yun. Although wala namang ganitong conversation, pero let's assume na parang, kumbaga alam niyo yun yung tipong hindi pa nga natin nakikita yun, eh, samantalang ito maganda na, no? And maraming ganyan sa ating mga Kristiyano na for them, okay na to, no? Eh, ako naman ay nagsisimba linggo-linggo, okay na to. Yan. So, tandaan po natin dito, no, sometimes ang pinaka-danger position ng tao is yung word na okay na to or okay na, okay lang, no? Kasi hindi okay ang okay na, no? Kasi mas maganda yung nag-i-aim tayo ng more kasi God wants to give us the best, no? Kaya kumbaga parang huwag tayong nagdudwell doon sa okay lang or nagdudwell doon sa sakto lang, <laughs> ganyan. So, dito makikita natin. And then, makikita rin po natin dito sa ating binasa na kumbaga nakatingin sila doon sa kanilang mga ari-arian, no, sa kanilang mga alagang hayop at doon sa mga papastulan nito. Hindi sila nakatingin doon sa utos ni Yahweh. Doon sila nakatingin sa kanilang pansariling pakinabang. Ayan. Kaya nga po kapag nag-search tayo, no, about dito sa chapter 32, karamihan sa mga commentaries or even sa mga preachers, ang kanilang naging title, no, kalimitan sa kanila gumamit ng title sa double-minded. No, kasi ito yung mga tao na hindi sila nakatuon doon sa utos or plano ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, you cannot serve two masters, eh, no? Kaya talagang dito po makikita natin yung paalala ng Panginoon sa atin na dapat alam natin kung ano talaga yung or sino talaga yung ating pinaglilingkuran. No? For us to alam niyo, yung makasunod tayo ng tama at maayos ayon sa kalooban ng Panginoon, hindi sa kalooban natin. Ano pa yung mga sinasalamin nito? Ito yung mga tao na kasama mo sa gayak, kasama mo sa plano, tapos sa huli magba-back out. <laughs> Ano yun? So, kumbaga parang dito makikita natin na ito yung mga nagiging cause talaga minsan ng mapanghihinaan ng loob yung ibang tao or mawawalan na rin ng gana yung iba. Kasi nga, kumbaga parang, sandali, buo tayo eh. Buo tayo, sama-sama tayo nung nagplano. Tapos, ngayon, na settled na yung karamihan eh. Bigla, ito yung mga strategy na, ay, baka hindi na lang kami sama kasi okay na rin naman dito. <laughs> Di ba? Ganun. Or, ang daming alibi na, kumbaga talagang huwag lang makapunta doon. Kasi nga, nakikita nila na, secured na kami dito, okay na kami dito. And hindi ko po nakikita na ito ay nakakalugod sa Panginoon. Verse 6. Ngunit, ganito ang sagot ni Moises sa lipi ni Ruben at Gad. Hahayaan ba ninyong makipaglaban ang inyong mga kapatid samantalang kayo'y nagpapasarap dito? Ayan. So dito talaga makikita na po natin agad, no, yung response ni Moises, which is true, di ba? No, alam natin na ang sabi ng Panginoon, pinaghahanda nga sila sa labanan eh, pagpasok nila bago sila pumasok ng lugar o ng lupang pangako, pinaghahanda nga sila eh, di ba? Tapos biglang ito yung magiging attitude ni Ruben. Si Ruben ay isang panganay, no? Panganay siya sa kanilang magkakapatid. Ayan, so sabi niya, hahayaan niyo bang makipaglaban ang inyong mga kapatid samantalang kayo'y nagpapasarap dito? Ayan. 7, gusto ba ninyo ang panghinaan ng loob ang mga Israelita sa pagpunta sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh? Ayan. So dito makikita po natin ano po, na yung sama-samang pagpaplano, masayang pag-aayos, no, ng lakarin or ng anumang mga dating pinag-usapan na meron lang mawalang isa dyan nakaka-discourage, no? Ay, paano kaya, di ba? Ano yung mga, ang daming kailangan i-consider na factor, no? Pero dito makikita natin yun ay hindi mga kinonsider ni na Ruben at saka ni Gad. Kumbaga nakatingin sila, nakatuon sila sa sarili nila dun sa comfort, sa yung maging makomportable sila, yung masettle nila yung kanilang mga alagang hayop, maging ang kanilang pamilya, without considering yung mga Kasama nila yung mga kapatid nila. Ayan. 8. Ganyan din ang ginawa ng inyong mga magulang na sila'y suguin ko upang tiktikan ang Kadesh Barnea. So dito makita natin, no, na kung ano talaga yung ginagawa ng magulang, malaki talaga yung epekto nito sa kanilang magiging anak or sa kanilang mga anak. 9. Nang makaahon sila sa may kapatagan ng Eskol at makita ang lupain, sinira nila ang loob ng mga Israelita. So, una, yung pagsira ng loob is yung pagsabi ng mga negatibo, no? No, ibig sabihin, dalawa yung uri or dalawa yung paraan para masira natin yung loob ng ibang tao, no? Ito yung pagsasabi ng mga negatibong bagay at nang walang balanse, hindi natin ipinapakita yung maganda, no? Hindi natin minamagnify yung magandang plano ng Diyos, kundi nakikita lang natin dito agad yung pangit na pwedeng, yung nakikita po ba natin na yung sitwasyon na yung bagay kasi nakadepende yan eh sa taong titingin. Nakadepende yan sa taong kung paano niya ito i-interpret at paano niya ito ipapahatid, no? Yan sa ibang tao. So dito makikita natin, no, na yung unang mga tiktik, yung mga magulang nila, pangit yung naging interpretasyon nila, maging ang kanilang pagbabalita, ano po, na naging sanhi ng panghihina ng loob. At ito rin ang naging dahilan kung bakit marami ang hindi nakapunta, I mean, karamihan sa kanila maliban kay Joshua and Caleb ay hindi na sila nakapunta, hindi na nila na-enjoy, hindi na nila naranasan yung lupang pangako. No? And then, dito sa ngayon, ang pangalawang rason kung bakit pwedeng mapanghinaan ng loob ang mga Israelita ay sa mga taong makasarili, no? Sa mga taong pinapriority nila yung kanilang sarili instead na yung bang sama-sama, no, sa pakikibaka, sama-sama sa pag-abot ng pangako ng Panginoon. Kaya mga kapatid, tatandaan po natin, no, sa loob ng church, hindi lang ito sa individual salvation, no. Kaya kung tayo ay ginagamit ng Panginoon sa ating ministry, huwag laging ako, paano ako, paano yung damdamin ko, paano yung ganito, no? Wag po ganun. Kundi sa halip, tingnan natin yung kabuuan. Kung yung ating nararamdaman ay kaya naman nating i-heal, kaya naman nating maiproseso, then huwag tayong mandamay ng ibang tao to the point na pati sila madidiscourage or pati sila, di naman nila dati nakita yung ganitong, may ganitong problema or ikaw lang na tumitingin doon sa problema, pero kailangan sabihin mo yon para sila din, kung galit ka, magalit din sila.
Kung discourage ka, ma-discourage din sila. Kung feeling mo kailangan mong umalis, kailangan mahatak mo rin sila paalis. No. No? Kung talagang dito po makikita natin, no, na yung ugali nito, yung ganitong attitude noon ay nagmamanifest na, no? Kaya maging maingat po tayo. Ayan. And then sabi po dito, 9, nang makaahon sila sa may kapatagan ng Eskol at makita ang lupain, sinira nila ang loob ng mga Israelita. 10, dahil doon nagalit sa kanila si Yahweh, kaya't isinumpa niya na dahil sa hindi nila pagsunod sa kanya ng buong puso, isa man sa mga nanggaling sa Ehipto na may gulang na 20 taon pataas ay hindi makakapasok sa lupain na kanyang ipinangako kina Abraham, Isaac, and Jacob. So, syempre, hindi lang naman yung nagbalita, no? Pati yung mga naniwala sa mga maling pagbabalita na ito, yung mga nasiraan din ng loob, yung mga nagbago ng damdamin, nagbago ng saloobin, nagbago ng isip, ano po, kasama sila sa hindi nakaranas at nakapasok doon sa lupang ipinangako ng Panginoon. Kaya, dito sa puntong ito, no, dalawa po yung pwedeng mag-suffer, yung nagsabi at yung naniwala. No, hindi lang yung nagsabi, no, pati yung naniwala, no. So dito po makikita natin na mahalaga na tayo ay magtimbang, no, sa lahat ng sitwasyon, no, para hindi po tayo mapahamak at hindi rin tayo maging cause ng kapahamakan ng ibang tao. Nakarating doon liban kay Caleb na anak ni Jephunneh na mula sa angkan ng Ceneo at kay Josue na anak ni Nun. Sapagkat sila lamang ang buong pusong sumunod kay Yahweh. Nagalit nga sa kanila si Yahweh, kaya sila ay ginawa niyang mga lagalag sa ilang sa loob ng 40 taon. So yan. Hanggang mamatay na lahat ang mga gumawa ng masama sa kanyang paningin. At ngayon, kayo naman ang pumalit sa inyong mga makasalanang magulang. Gusto ba ninyong tularan ang ginawa nila at lalo pang magalit si Yahweh sa Israel? Yan. Kapag tumalikod kayo sa kanya, pababayaan niya sa ilang ang Israel at kayo ang magiging dahilan ng pagkalipol ng bayang ito. So, dito talaga binibigay niya na yung bigat, no? Dito kay na Ruben at kay Gad. Kasi, meron may accountability yung ating mga sinasabi, yung ating mga itinatanim sa puso at isip ng ibang tao. Accountable po tayo dyan, no?
Verse 16, lumapit sila kay Moises at sinabi, igagawa lang muna namin ng kulungan ng aming mga hayop at ng tirahan ng aming mga pamilya. Kailangang bago namin sila iwan ay matiyak naming ligtas sila sa mga taga rito. Pagkatapos makikipaglaban kaming kasama ng mga Israelita hanggang makarating sila sa lupaing titirhan nila. Hindi kami uuwi hanggang hindi nila nakakamtan ang lupaing dapat mapunta sa kanila. At hindi na kami makikihati sa lupang masasakop nila sa kabila ng Jordan sapagkat nakakuha na kami ng parte rito sa silangan ng Jordan. So dito pa makikita natin, though hindi ka papasok, hindi ka kukuha ng bahagi doon sa pangako ng Panginoon. But then, kailangan mo pa rin makipaglaban. Ano? So, hindi exempted eh sa lahat. Kahit mapunta ka doon sa isang pinaka, ibigay sa'yo yung hinihingi mong security or ibigay sa'yo yung hinihiling mong lugar kung saan sa tingin mo okay na yon, still hindi pa rin exempted, no? Hindi pa rin exempted sa laban. Verse 20, sumagot si Moises, kung talagang gagawin ninyo yan, ngayon mismo sa harapan ni Yahweh ay humanda na kayo at sa pakikipaglaban. Ang lahat ninyong mandirigma ay tatawid sa Jordan at sa pamumuno ni Yahweh ay sasalakayin nila ang mga kaaway hanggang malipol silang lahat ni Yahweh. At masakop ang buong lupain. Kapag nagampanan na ninyo ang inyong tungkulin sa Kanya at sa buong Israel, makakauwi na kayo. Pagkatapos, tunay ngang ibinibigay na sa inyo ni Yahweh ang lupain ito na nasa silangan ng Jordan. Ngunit kung hindi ninyo gagawin ang inyong sinabi, magkakasala kayo laban kay Yahweh. At ito ang tandaan ninyo, tiyak na pagbabayaran ninyo ang inyong kasalanan. Sige, gawa na ninyo ang tirahan ng inyong mga pamilya at ng kulungan ng inyong mga tupa. Subalit huwag na huwag ninyong kakalimutan ang inyong pangako. So dito po makikita natin na nung time na sila Zelophehad, no, yung lipi ni Manasseh, no, kung natatandaan niyo po. Kumbaga parang nakipag-usap sila kay Moises na sana bigyan din sila, no, dun sa pangako. Although hindi sila kasama kasi mga babae sila, hindi sila kasama dun sa hatian. Pero talagang ininsist nila yung rights nila as anak pa rin, no? No, let's say not rights, pero nag-re-request sila na sana mabigyan sila, no?
And nakita natin dito na si Moises, bago siya nagdesisyon, nakipag-usap siya kay Yahweh. And si Yahweh nagsabi na tama ang mga sinabi, di ba? Sabi dito ng mga babaeng ito. Pero dito, nakita natin na hindi kinausap ni Moises ang Panginoon. Sa halip siya yung nagdesisyon, no? Siya yung nagsabi na, oh, sige, patayuan nyo na. Yan. Kaya, kumbaga, makikita po natin sa huli, yung siguro ipapakita sa atin ni Lord yung kung ano yung makikita natin dito, yung ano yung naging consequences ng kanilang mga desisyong ito. Ayan. Verse 25, sinabi ng mga anak ni Gad at Ruben kay Moises, gagawin po namin ang ipinag-utos ninyo sa amin. Ang aming mga anak, asawa at mga hayop ay iwan namin dito sa Gilead. At kaming mga lingkod ninyo, lahat kaming maaaring makipaglaban ay tatawid sa Jordan sa pamumuno ni Yahweh at makikipaglaban gaya ng inyong ipinag-utos. Kaya't pinagbilin ni Moises kay Eleazar, kay Josue at sa mga pinuno ng mga angkan at mga lipi ng Israel. Kapag ang mga anak ni Gad at Ruben na handang makipaglaban sa ilalim ng pamumuno ni Yahweh ay tumawid sa Jordan at tumulong sa inyo sa pagsakop ng lupaing titirhan ninyo, ibigay ninyo sa kanilang lupain ng Gilead. Ngunit kapag hindi sila tumawid ng Jordan at hindi nakipaglaban kasama ninyo sa Kanaan, din sila maninirahan kasama ninyo. Sinabi ng mga anak ni Gad at Ruben, gagawin po namin ang pinag-uutos ni Yahweh. Sa pamumuno niya ay tatawid kami ng Jordan at makikipaglaban upang manatiling sa amin ang lupaing nasa silangan ng Jordan. So dito po makikita natin, no, merong silang kailangan gawin, no, para makuha nila itong lupang hinihingi nila sa Panginoon. So dito po makikita talaga natin na if there's a will, there's a way. <laughs> Ano? Verse 33, at ibinigay nga ni Moises sa mga lipi ni Gad, Ruben at sa kalahati ng lipi ni Manases ang mga kaharian ni Haring Sihon ng mga Amoreo at Haring Og ng Bashan. Ayan, so yung lugar na kanilang pinili ay ito yung mga kaharian, no, ng mga haring ito. Itinayong muli ng lipi ni Gad ang Dihon, Atarot, Aroer, Atarot Sofan, Jazer, Jogbeha, Bet Nimra at Bet Haran. Ang mga lungsod na ito ay pinaligiran nila ng pader at nilagyan ng mga kulungan ng kanilang mga hayop. Itinayo naman ng lipi ni Ruben ang Hesbon, Eleale, Kiriataim, Nebo, Baal Meon. Ang mga ito ay pinalitan nila ng pangalan at Sibna.
Binigyan nila ng bagong pangalan ang mga lungsod na muli nilang itinayo. Ang Gilead ay sinakop naman ng mga anak ni Makir buhat sa lipi ni Manases. Itinaboy nila ang mga Amoreo rito. Ang lugar na ito ay ibinigay ni Moises sa kanila at doon sila nanirahan. Ang mga nayon sa paligid ng Ham ay sinakop ni Jair na anak din ni Manases. Tinawag niya itong mga nayon ni Jair. Ang Kenat at ang sakop nito ay sinakop naman ni Noba na anak din ni Manases. Tinawag niya itong Noba ayon sa kanilang pangalan. So, dito po makikita natin, no, bago mo makuha ang isang lugar, kailangan mong makipaglaban. No, kailangan mong manalo. Yan. Same naman sa lahat ng aspeto ng buhay natin, no? Kailangan mong, kung gusto mong makamit yung gusto mo sa buhay, bawa, gusto mong magkaroon ng degree, kailangan mo makibaka, no? Sa lahat ng hamon, sa lahat ng test, kailangan maipasa mo yun. Ganun din naman po dito, no? At makikita natin na sa bawat tagumpay may laban. Kasi hindi ka pwedeng sabihin nagtagumpay kung walang laban, no? So ano po yung mga aral na makikita po natin dito sa chapter 32? Una, hindi naman pwede na okay na tayo, na maganda na yung nakikita natin, na pwede ito sa atin is gano'n na lang, no? Lagi natin tatandaan as a leader, as a part of isang org, ano, or isa-isang samahan, no? Lagi tayong may bahagi, no? Lahat ng ating sasabihin, negatibo o positibo ay makakaapekto sa ating mga kasamahan, no? Kung tayo ay mag-withdraw, no? Halimbawa, kagaya nga po kanina ng isang ilustrasyon sa isang lakaran, no? Magsasama-sama tayo, nagsama-sama tayo nagpaplano, tapos biglang pag naiset na lahat, merong magbaback out, nakakapanghina ng loob, nakakasama ng loob, no? So, kailangan talaga kaya nating panindigan yung ating mga ginagawa. At kung dumating man yung ganong mga bahagi, kailangan willing din tayong i-take yung ating accountability, yung ating responsibility rather, maging accountable tayo, no? So, kaya kumbaga po dito makikita natin, no, hindi lang tayo yung mahalaga. Mahalaga din yung mga tao sa paligid natin. So, kung ano yung mararamdaman nila, kung ano yung magiging posisyon nila, kung ano yung magiging pananaw nila doon sa mga bagay na ating binubukas sa kanila ay magiging pananagutan po natin iyon sa kanila, sa Panginoon. So, kailangan piliin po natin na maka-encourage, piliin natin na makapagpalakas ng loob ng ating kapwa instead na makapanghina sa kanila. Kung nakikita natin na yung ating mga kapatiran ay eager na gawin yung kanyang ministry, then i-push natin siya na ma-enjoy niya yun. Huwag nating sabihin kung ano yung negatibo nating nararamdaman para maapektuhan din sila, no? So, dito po makikita natin, no, sa kabanatang ito na sana po ay lagi tayong tumuon, no, dun sa plano ng Diyos, hindi lang sa plano natin. At sikapin din natin na dun sa mga desisyong gagawin natin, meron tayong mga konsiderasyon upang hindi lang naman tayo yung makomportable, hindi lang tayo yung malagay sa magandang posisyon, kundi maging yung ating mga kasamahan ay maging safe din dahil sa ating mga desisyon. So, sana po may natutunan tayo. At again, pagpalain tayo ng ating Panginoon. Ngunit ang papuri po ay nararapat lamang sa ating Diyos na buhay. God bless everyone.